بسم الله الرحمن الرحيم. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة الطائف.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
يسر قسم الكتب والأشرطة بالمكتب أن يقدم لكم هذه المحاضرة، وهي بعنوان مزايا دين الإسلام وموقف أعداء الله منه، للشيخ محمد عباس في اللغة الفلبينية.
Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala ang mahabagin. Ang, ang mapagpala ang mahabagin. Ang pagpupuri ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng daigdig. Naway, ang kapayapaan at pagpala ay sumakay Propeta Muhammad at ang lahat ng tumatahak sa kanyang turo o pananampalatayang Islam. Ang tanggapan ng pundasyon para sa pagpalaganap, pang-aaral pang-Islamiko, dito sa Taif, ay nais niyang magbibigay o magbabahagi sa inyo ng isang sermon na ang pamagat nito ay kabutihan, mga kabutihan ng pananampalatayang Islam at ang katayuan ng mga suway dito, suway nitong pananampalatayang Islam. At sa wikang Pilipino na ito'y naganap dito sa tanggapan ng pundasyon para sa pagpapalaganap ng Islam dito sa Taif sa araw ng Biyernes, ikalima ng Rabi'il Awal sa Islamic calendar, fourteen twenty-one Hijrah, after Hijrah. Sa pamamagitan ng isa nating kaibigan na tagapagpalaganap ng Islam dito sa Taif, walang iba kundi si Muhammad Abbas. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tawhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathira.
أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروا على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. فمن هذه النعم نعمة الإسلام الذي هو دين الله، ثم من هذه النعم بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، ومنها وحدة الأمة الإسلامية أو وحدة الأمة. Ang pagpupuri ay sa Allah lamang, na siyang nag-iisang Allah na nagpadala sa atin ng mga sugo, maging mga naunang mga sugo at, at propeta, at kahuli-hulian ng mga sugo ay si Propeta Muhammad na nagpahayag sa atin ng tunay na gabay para maipahayag sa atin ang katotohanan at tunay na pananampalataya o pananampalatayang Islam. Yaon ay sapat na sa atin na magiging saksi. Ako'y sumasaksi na walang dapat sambahin maliban sa Allah nag-iisa, ang Allah walang katambal, na itong pagsaksi ay bilang pagpapatuto o, o pagpapatunay sa kaisahan ng Allah. Gayon din, ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay kanyang lingkod at alipin at sugo para magpapalaganap sa pananampalatayang Islam. Naway ang kapayapaan at pagpala ay, kay, ay sumakay Propeta Muhammad at ang kanyang mga kasama at ang kanyang pamilya at sa lahat ng mga tumatahak sa tunay na pananampalataya. At pagkatapos, o sambayanan, o mga sangkatauhan, matakot kayo sa Allah. Katakutan ninyo ang Allahng dakila at kataas-taasan. At magpapasalamat kayo sa Kanya, sapagkat ang Allah, ang nag-iisang Diyos, ang dakilang lumikha, ay napakarami siyang pagpalang itinagkaloob sa atin. Lantad pa man o lihim, nakikita pa man natin o hindi. Sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay malawak at napakarami ang kanyang itinagkaloob sa atin na grasya o pagpala. Kung kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Kung ang inyong bibilangin i-account ang mga pagpala o habag o grasya na ipinagkaloob sa inyo ng Allah ay la tuhsuha. Ibig sabihin, hindi ninyo mabibilang, hindi ninyo kaya i-account sa dahil, dahil sa dami nito. So, ang pamagat na ating tatalakayin ngayon ay ang kabutihan, mga kabutihan ng pananampalatayang Islam at ang katayuan ng mga suway sa pananampalataya nito. Una, ang dapat natin alamin kung ano ang mga habag o mga grasya o pagpala na siyang magiging dahilan ng kabutihan nitong pananampalatayang Islam kung ating pag-iisipan. Ang ating mga babanggitin ito o ang mga mababanggit natin dito na mga kabutihan ng pananampalatayang Islam ay hindi nangangahulugan na ito lamang, kundi ito ay bilang halimbawa. Ito ay babanggitin lamang natin bilang halimbawa o example sa mga habag o mga kabutihan ng pananampalatayang Islam. Sapagkat, katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung ating bibilangin ang mga habag o mga pagpala o grasya na ipinagkaloob niya sa atin ay hindi natin mabibilang sa dami nitong mga habag. So, napakarami kung ating tutunghain o pag-iisipin, pag-iisipan ang mga habag na ipinagkaloob sa atin ng Allah. Kabilang na dito, itong tinatawag nila na ni'matul Islam alladhi huwa dinullah. Ang habag na ipinagkaloob ng Allah sa atin, sanhi ng kanyang paggabay sa atin, o pagpala sa atin, o pag-guide sa atin sa pananampalatayang Islam, na itong pananampalataya ay hindi katulad ng mga ibang pananampalataya na hindi tanggap o hindi katanggap-tanggap sa harap ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat yan ay hindi kabilang sa pananampalataya ng Allah o pananampalataya na ipinagkaloob ng Allah sa buong sangkatauhan. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi, nagsabi sa atin sa banal na Quran, وقال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.